Mariing kinundena ng mga mambabatas ang pag-atake sa gymnasium ng MSU, Mindanao State University sa lungsod ng Marawi. Panahon na kaya para magdeklarang ng martial law uli sa Mindanao? Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tutol si Lanao del Sur 1st District Representative at House Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation Chair Zia Alonto Adiong na muling ideklara ang martial law sa Mindanao kasunod ng pambobomba sa Marawi City. Noong 2017, una itong ipinatupad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Mindanao kasunod ng Marawi Siege. Pero para kay Adiong, hindi ito napapanahon ngayon.
I think we should not resort to that kasi we do not want to cause unnecessary panic. What we have to do is, based on the experience that we accomplished in the Marawi after the Marawi siege, we need to win the people's support. We need to win the sympathies. And by doing so, we do not only resort to military effort, we also need to invest more on the civilian defense scheme or civilian defense interventions.
Ngayong araw, muling nagkasa ng pagdinig ang House Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation. Dito'y itinulak ng mga mambabatas ang mabilis na pagbangon ng lungsod dahil konektado ito sa issue ng seguridad doon. Anila, kung mananaig na kasi ang kaayusan, tiyak na mahihirapan na ang mga teroristang pasukin ang lugar.
Very disappointing given yung timeline na binigay na kailang extension. Tapos kahit sabihin mo, actually, ito pang masaklap dito, bilyon yung pera na pinondo dyan mula nung nakaraang administration. Pero hanggang ngayon na marami ang hindi napapakinabangan. Malaking factor yung development pagdating sa security.
Ito yung pinaka-reason why si Speaker Martin Romualdez created the ad hoc committee. Kasi gusto niya maging, itong administration na to, gusto nilang mas maging specific and determined and laser point yung interventions na gagawin natin.
Una na rin kinundena ng mga kongresista ang naging panibagong pambobomba sa Marawi. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, makikipagtulungan sila sa mga ahensya ng pamahalaan para agarang makamit ang hustisya. Si House Minority Leader Marcelino Libanan naman, iginiit na dapat ay pinakamabigat na parusa ang ipataw ng mga otoridad laban sa mga mapatutunayang sangkot sa krimen. Habang ang Tingog Party List naman, mabilis na nagpaabot ng tulong sa mga biktima ng trahedya, katuwang ang House Speaker's Office at nakikipagtulungan na rin sila sa Marawi LGU para sa iba pang ayudang kailangan sa lugar. Sa House Plenary Session, naungkat din ang trahedya at nanawagan ang mga mambabatas na sana'y matigil na ang mga insidente ng karahasan sa bansa. Mela Lesmoras para sa Bayan.